Oh, good morning, mga katiksay. Tingnan natin yung sitwasyon ng ating mga dito sa Pangasinan. Ayan. Ayan. Layo pa lang, kita na. Pasok na, apaw na sa kalsada. Ayan. Dito lang tayo. Ayan. O, kaway-kaway, Caroli. Ayan, ang ating asintadong maniniksay. Akyatan ng mga bangka. Oh, si Totong, Totong kaway. Tong, kaway na, Tong. Ah, kapala si Totong na. Sa si Totong.
Ay.
Makita pala ron. Ayun na. Oh. Oh, kaway, kaway. Ayan. Ayan ang ating pamarilan. Ayan ang ating gatawan ng mga ano, inangat na. Inangat na sa gutter ang mga bangka. Oh, EJ, kaway-kaway na, EJ, kaway-kaway. Ayan ang ating mga bangka.
Yung sa may, ano, sa may salamin.
Malalim. Kalsada. Ayan. Hanggang binti. Ayan ang sitwasyon dito sa ating pamarilan. Ayan, o. Nakapatong na sa mga gutter ang mga bangka. Iniangat na sa gutter. Ayan, ito, lagpas tao na ito. Ayan. Lagpas tao na yan. Ayan, may namamaril. Si EJ. Ayun. Ayan ang sitwasyon sa ating pamarilan. May huli na sila dalawa. Medyo malabo pa. Mga <clears throat> dalawa, tatlong araw. Walang ulan.
Ayos, Kapasyo, kaway Kapasyo. Kaya ng ating presidente rito. Mga dalawang araw pa, malinaw na.
Oo, basta sumikat na araw ng ganyan. Di, ano, oh, maganda pala pwestuhan ko yan.
Oo nga eh.
Mahaba yun, yung pwestuhan yun.
Sa Pampanga, pinasok na loob ng bahay din eh.
Ano pa, dito sa ano, malugong ba?
O, kay Meds Joe TV rin, pinasok na rin ang loob ng bahay. O, ayan o. Dito, pinasok na rin ang aming kubo. Dalawa na. Five finger. Oh, dalawa. Tsaka four finger. Ay, meron eh oh. May dalag dun eh. Ayan, ang kubo. Pinasok na rin ang kubo. Wala pang mailuto, dadalawa pa.
Wala pa nga.
<clears throat> Uwi na tayo mga katiksay. Ganyan ang sitwasyon dito sa ating pamarilan. Dito sa Rizal, sa Binangonan, Pag-asa. Yan. Yan ang sitwasyon. Yan ang ating motor. Okay, thank you. Update lang yan sa ating pamarilan. God bless sa inyo lahat, mga katiksay.